Mura na po yan, ate, kasi 20 lang po.
Ay, nagbablog si Kuya.
Opo, Kuya Dan Vlogz, ate.
Opo. Ay, talaga?
Opo. So, ate, matagal ka na po bang suki dito?
Matagal na.
Opo. Ano po yung masasabi natin dito sa Okoy Moto ni ate?
Ay, masarap talaga. Kahit number one.
Nakausap ko ate si tatay doon na napakatagal na daw tong Okoy ka lang. Oh, ilang taon na po ate yung Okoy ka lang?
Oo, oo. Bali, maliit pa yung anak ko. Baga, naipasa na ng nanay yung pagluluto dito. Na nag-abroad ako, tapos yung anak ko yung nagpatuloy doon. 9 years ako sa abroad, tapos ito, siya nagtitinda. Kaya kung ilang taon na siya, siguro mga 15 years na to. To 10, oo.
So 15 years dito lang po sa A.
To 10, oo.
Mateo, Taytay, Santa Ana, Taytay Rizal, no?
Oo. Mm.
So ate, ano po yung mga sahog nyo po, mga sangkap nyo po?
Ayan po, ayan, yan.
Parang mga naturals po lahat ah.
Oo, kalabasa.
Pwede nyo po bang masabi kung ano po yung mga sahog?
Ito yung kalabasa, kamote, sibuyas, celery, at saka yan hipon. Ayan, may kasamang toge siya. Tapos ito, giniling na bigas.
Giniling na bigas.
Oo, may konti lang harina kasi para medyo umalbo ko yung kanyang ano, pagkakalagay, yung ganon, pagkaka-hulma.
Opo. Kaya yung pagkaluto niya, ang texture na is napakaganda.
Oo.
Oh.
Oo.
Oh, bongbo.
Ayan.
So lahat po yan ate, natural, no?
Oo.
Oo, natural po yan.
Ayan, maano yan.
So mga anong oras po kayo ate nag-start, nag-open?
Yung kulay. Nag-i-start ako by 7:30 to 1:30. Ngayon, medyo dinagdagan ko na yung tinda ko para medyo lahat ng mga kung saan-saan nagmumula yung aking mga buyer, meron akong maibigay.
So Monday to Friday po kayo.
Monday to Saturday.
Monday to Saturday. 7:30 ng umaga hanggang
Hanggang 1:30.
1:30 ng hapon, ubos na. Oo.
Medyo ano na yun.
So pwede ko bang matanong ate kung ilang ganito yung luto na okoy yung nagagawa natin sa from 7:30 ng umaga hanggang alauna ng imedya ng hapon? Estimated lang.
Estimated siguro mga 100, hindi lang, mga 1,000 na ngayon, sa 1,000 pieces na ako.
So mga more than 1,000 pieces.
Oo.
Oo, kada araw. So,
Oo, ngayon lang medyo maganda yung aking benta kasi medyo marami nang nakakaalam.
opo. So magkano naman po ate yung isang okoy?
20 pesos.
20 pesos.
Oo.
So anong masarap po dyan ate na i-partner sa na sausawan?
Ito po, yung aking pong suka, eh, may panigang, siling panigang, may ano, pipino siya, may siling labuyo. Lalagyan ko rin siya ng asukal para medyo, ano, ayan, may toyo siya, ayan, may pipino, kaya medyo masarap yung aming suka. Talagang pinag-anuhan, pinasarap talaga.
Pinasarap sa suka pa lang.
Oo, suka, oo, suka pa lang, ulam na.
Ulam na. Ah, okay.
So, pwede mo bang imbitahan ate sa mga hindi pa nakakapunta rito? Pakisabi po nung address at yung pangalan po ng itong sa okoy nyo po.
Okay. Ako si Cindy, ayan, ako yung nagtitinda ng okoy dito sa 1B in Mateo Street, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Dito lang po matatagpuan ang okoy. Okoy ka lang. <laughs>
Okay po. Maraming salamat po ate at sana po more blessings at marami pa pong paninda ang maibenta nyo po.
Maraming maraming salamat din.
Oo. At makilala po kayo lalo kasi sa masarap nyo pong okoy.
Okay po. Okay po, maraming salamat po.
Thank you ate.
Okay po. <laughs> Hello, shout out po sa kay Kuya Dan Vlogz.
Kuya Dan.
Sana po marami siyang maging followers dito para makita po yung aming okay ka lang.
Apo. Tapos yung pangalan po ng pwesto nyo po.
Ito po yung sa number 1B, dito po ang matatagpuan ng okay ka lang.
Apo. Number 1 E San Mateo Street.
Oo. Number 1B, ay what? Ulit, number 1 E. Mateo Street.
Ah.
Barangay Santa Ana, Taytay Rizal.
San Taytay Rizal.
Oo.
Okoy.
Okay ka lang.
Okoy ka lang.
Oo.
Okay po. Sa Reels ko nakita ate, Facebook.
Oo.
Ako, YouTube. Opo.
Wow, sarap naman. Sana <laughs> pagdating na yung mga buyer ko.